Let me finish.
Yeah. But Yeah.
Let me finish.
But
If I may, Your Honor, I think that that is sub judice, Your Honor.
Please, please, tatapusin ko lang. You will have your time. You will have your time.
Sub judice, that goes into the very merits of the case.
You will have your time, Attorney Torreon.
Yes, I know that, Your Honor.
This is part of the transcript of the
But that is
Yeah.
Senate.
improper, Your Honor. That is improper.
Order, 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 order.
This is my speech. You cannot tell me what is improper.
Yeah.
This is my right.
Yeah, order, order, order.
Ko lang po ito. Anyway,
Ayan ah, si Torreon din, bastos din eh, no? <laughs> Bastos din si Torreon eh. Oo, talagang papalag po si Torreon. Ito po yung ano yung patungkol sa issue ni Quiboloy, mga pre. Ayan ah, believe din ako dito kay Benhur Abalos kasi alam niyo yung ano, yung talagang parte siya o kasama po ng tinatawag na Bagong Pilipinas, no? Kung ano po yung ginagawa ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos ay sinusuportahan po ni Benhur Abalos, 'di ba? Yun po yung kailangan natin, yung mga tao na sumusuporta sa gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba? Eh, iba yung diskarte ng iba diyan eh. Maninira, manghihila pababa. Oh, maghihilain mo pababa yung gobyerno. So ibig sabihin, wala kang pagmamahal sa mga Pilipino, wala kang pagmamahal sa bansa. Kasi kung hihilain mo pababa yung gobyerno, lalong maghihirap yung ating bansa. Tama? Oh, eh, pag yung mga DDS talaga, mga Duterte, ganun ginagawa nila eh. Kasi gusto nila, sila yung nandun sa tuktok, hawak nila yung kapangyarihan. 'Di ba? Gusto nila, hawak nila eh. Kaya manghihila pababa. Pero tingnan niyo po ang ginagawa ni Benhur Abalos. Talagang tinutulungan po, no, yung gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Imbes na magkaisa, abay naninira yung kampo ng kadiliman. Tuloy po natin itong video na to.
this is part of the record of the Senate. Wala akong iniimbento. Lahat po ito ay galing din dito to. Noong itutuloy na ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang natuluyan niyang tinanggal
Grabe talagang hilig ni yung chicks-chicks lang ba? Grabe si Quiboloy. <laughs> Alejandro Galang, shoutout po sa iyo ha. May tanggalan na ng botones eh, no? O, tuloy.
ang buong t-shirt ko. Noong nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy.
<laughs> Ano yan, sundalo? Papaibabaw ka? Puporma ka? <laughs> Grabe yan ha. <laughs> Kayo, tanong ko sa inyo, sino bang pumapaibabaw dyan? <laughs> Yung Son of God, mahilig pala sa laman.
Kahit hindi niya karne, abay titikman. <laughs> Ay, nako po. Ang alagad ng kadiliman. <laughs> Ah, tuloy.
Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantalahan ni Apollo Quiboloy.
Grabe, no? Kaya pala pag ano ka, pag pangit ka, tagabenta ka lang ng mga turon. <laughs> Ano pa man binibenta nila doon? Pag pangit ka. Pero pag maganda ka, makinis ka, maputi ka, sexy ka, automatic yan, pastoral ka. Diba? Sana all talaga. Alam nyo, marami pong mga matitinong pastor dito sa Pilipinas. Pero simula nung lumabas po ito si Quiboloy na tinatawag nilang Pastor Quiboloy, nadadamay po yung mga matitinong pastor. 'Di ba? Nadadamay at pumapangit ang tingin ng mga Pilipino sa mga pastor dahil dito sa ginagawa ni Quiboloy. Oh. Eh, may audio naman. May audio naman po tayong nireaksyonan noon, 2024 pa, na si Quiboloy nagmura, nagbanta, papatayin yung pamilya. 'Di ba? Matino ba 'yon? Iboboto niya ba yan si Quiboloy? Alam niyo kung ako sa inyo, Quiboloy, Abalos, si Abalos na lang po yung iboto niyo. Oh. Kumpara dyan kay Quiboloy, naku po, para kayong kumuha ng bato na ipupukpok niyo sa ulo niyo. Oh. Maganda ka, sexy ka. Oh. Subukan mong iboto si Quiboloy. Pag nanalo yan at makita ka niyan. Oh.
KO!
Diba? Oo, tuloy natin to.
Noong siya ay natapos na, pumunta ako sa CR. Tulala pa rin ako. Nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula akong umiyak.
Point of order, Your Honor. I think this is too much.
Nais ko lang bigla
Nasaktan si ano?
Nasaktan si sino to? Ito si Torreon. Si Torreon nasaktan. 'Di ba? Biglang pinapatigil itong si Abalos, no? Oo, bakit kaya? Hayaan mo munang magsalita kasi tingnan nyo.
Akong umiyak.
Point of order, Your Honor. I think
Oh.
Nais ko lang bigyang diin na minor pa ako noong nangyari ang mga ito.
this is too much. Point of order, Your Honor.
Bakit ko sinasabi ito? Pakinggan natin ang akusasyon. Kung hindi totoo ito, okay, may karapatan siya sabihin niya hindi totoo. Pero kung totoo ito, dapat lamang siyang managot sa batas. At dapat lamang gawin namin ang katungkulan namin. Alam kong binababoy ako, okay lang yun. Pero huwag babuyin ang bata rito.
Yeah, order, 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 yeah.
Yun lang po, yun lang po.
Bias din ito si Bato eh. Order, order agad. Ay, nako. Ha?
Mr. Chair.
Grabe ito si Bato mga... Oh, ito yung karugtong niyan. Tingnan natin yung karugtong.
Kasi seryoso. These are very serious allegations. Ang demanda niya. Hayaan kong basahin ko dito ho ang mismo yung testimony ng isang nagreklamo. Ang pangalan niya ay alias Amanda. Babasahin ko lang po, si alias Amanda ay umarap sa Senado sa kanyang testimony noong Enero 23, 2024. At ito po ang sinabi niya. Siya ay isang inosenteng 17 years old na taong gulang na dalaga, isa sa kanyang mga tagasunod at estudyante sa KOJC na Jose Maria College. Ito po sinabi niya. Pagtugtong ko ng 17 years old, mas naging maselan na ang pinapagawa nila. Tanda ko pa, September 1, 2014, kasi kakatapos na ng tribute program ng KJC, tutulog na sana ako. Pero sabi ng isang kasamang pastoral worker, magpunta daw ako sa dining area ng Bible School dahil pinapatawag ako ni Jacqueline Roy. Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy.
Oo.
Sabi niya,
Sana all. Si Quiboloy kaya ngayon, kumusta na doon sa kulungan niya? Meron pa kayang nagmasahe-masahe sa kanya doon? Sino kaya? Ah. Pero si Quiboloy ba ngayon mag-isa lang sa kulungan niya? O may kasama siya? Pagkakaalam ko meron yata. Oo. Oh, sino kayang taga-masahe ni Quiboloy doon? Taga-massage. <laughs> Mukhang natitigang ng inyong kulto. <laughs> Tuloy natin.
special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya, huwag ko daw pagdudahan ang anuman na mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy, basta ibigay ko lang daw ang sarili ko. Bago ako maligo,
Si Dagol. <laughs> Grabe. Grabe ka, ano ah. <laughs> Ano dagol?
Pumunta si Jacqueline Roy sa kwarto at binigyan ako ng lotion na pabango ng Bath
Wow! Sana all lotion! Ay, nako.
and Body Works brand, ang specific Center Enchanted na paborito daw ni Quiboloy. Pagkatapos kong maligo at mag-blow dry, pumunta ako sa kwarto ni Quiboloy sa Bible School building. Pagkatok ko sa pangalawang pinto, pinagbuksan ako ni Jacqueline Roy, inakay niya ako sa may kama ni Quiboloy. Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na ang pagmamasahe. Gising na si Quiboloy nito. Noong itutuloy ko na dapat ang pamamasahe, sir, tatapusin ko lang please.
Sir, excuse me, sir.
Tatapusin ko lang po ito, malapit na po.
Bias talaga to si Bato, ano? Bias talaga si Bato. Binabasa pa lang po ni Benhur Abalos para malaman po ng publiko, pero gusto nang ikat ni Bato. Gusto nang ikat ni Bato. 'Di ba? Tapos itong si Torreon ay talagang ano, talagang kumukontra din. Sa feeling ko lang si Abalos lang po yung nandyan tapos pinagtutulungan siya. Oo. Kasi ang nandyan po na nakita natin sa video ay si Bato at lawyer ni Quiboloy. So dalawa. O, 'di ba? Believe din ako dito kay ano, kay Benhur Abalos kasi talagang inilalaban niya po yung taong ginahasa di umano nitong ni Quiboloy. 'Di ba? Inilalaban niya po. Yun po yung kailangan natin, yung may pagmamahal sa mga Pilipino. Hindi po natin kailangan ng manyakis sa Senado. Oh. Kayo, boboto ba kayo? Diyan kay Quiboloy? Ipapasok niyo ba sa Senado yan? 'Di ba? Wag na po tayong ano, maghanap ng manyakis na ipapasok sa Senado. Oo. Tuloy natin.
Tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niyang, sir, I'll just finish this please.
Sir, yeah, for a while, for a while. Let me remind you
Sub judice, Your Honor.
Sir,
that this hearing is not questioning the issuance of warrant of arrest of Pastor Quiboloy.
yes, I'll just finish this. It has a direct connection. Please, please let me finish.
Yeah. But
If I may, Your Honor, I think that that is sub judice, Your Honor.
Please, please, tatapusin ko lang. You will have your time. You will have your time.
Sub judice, that goes into the very merits of the case.
You will have your time, Attorney Torreon. This is part of the transcript of the Senate.
Yes, I know that, Your Honor. But that is improper, Your Honor. That is improper.
Order, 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 order.
This is my speech. You cannot tell me what is improper.
Yeah.
This is my right.
Yeah, order, order.
Wala po ito. Anyway, this is part of the record of the Senate. Wala akong iniimbento. Lahat po ito'y galing din dito to. Noong itutuloy na ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang natuluyan niyang tinanggal ang buong t-shirt ko. Noong nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question.
Nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantalahan ni Apollo Quiboloy. Noong siya ay natapos na, pumunta ako sa CR. Tulala pa rin ako. Nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula akong umiyak.
Point of order, Your Honor. I think this is too much.
Nais ko lang bigyang diin na minor pa ako noong nangyari ang mga ito.
Point of order, Your Honor.
Bakit ko sinasabi ito? Pakinggan natin ang akusasyon. Kung hindi totoo ito, okay, may karapatan siya sabihin na hindi totoo. Pero kung totoo ito, dapat lamang siyang managot sa batas. At dapat lamang gawin namin ang katungkulan namin. Alam ko binababoy ako, okay lang yun. Pero huwag babuyin ang bata dito. Yun lang po, Mr.
Order, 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 yeah.
Chair.
Yun yung Abalos, di ba? Talagang meron pong paninindigan at pag sinabing ilalaban kita, talagang ilalaban ka niyan, mga pre. Kaya kailangan po natin na iboto yung mga tao na kumakampi po sa gobyerno. Hindi yung papabagsakin yung gobyerno. 'Di ba? Kumusta naman yung Pilipinas kung iboboto nyo yung magpapabagsak sa gobyerno? 'Di ba? Mahirap. Mahirap na nga yung bansa natin, lalo pa tayo maghihirap, pero yung mga tao na gustong magpabagsak sa ating gobyerno, sila po ang yayaman ng yayaman, mapupuno yung bulsa. 'Di ba? Kasi habol nila power, pera. Oh, magnanakaw yung mga yan. 'Di ba? Kasi naiinggit po sila kasi yung pangulo natin ngayon, maganda po yung ginagawa para sa mga Pilipino eh. Eh gusto nilang agawin yun. 'Di ba? Para sila yung maghari diyan sa Malacanang at makontrol nila yung lahat. Oh. Kaya sa darating po na eleksyon mga pre, nakita naman na natin, subok na naman po si Abalos eh. Sa darating na eleksyon, iboto po natin si Abalos. Oh, 'di ba? Number 1 po 'yan sa puso ng mga Pilipino. Oh. At si Quiboloy, number 1 din sa itlog ng mga manyakis. <laughs> Tama! Oh, tama! Number 1 din yan. Ay, nako po. So, eto mga pre, ano, wait lang, wait lang, wait lang. Gusto ko lang bigyan itong ng reaksyon, itong si Vico Sotto mga pre, no? Kasi, kung naalala nyo, nung nakaraang araw, eh, binigyan ko po ito ng reaksyon, itong si Vico Sotto, na ang nakapaligid po sa kanya ngayon, ay talagang may mga sabit, di ba? Oh, eto na lang, bigyan ko kayo ng example. Itong ano ni Vico Sotto, itong kanyang sekretarya, Muntik nang gahasain di umano ng malapit sa kanya, na yung mga nakapaligid sa kanya ngayon. Alam nyo ba na ang mga nakapaligid dito kay Vico Sotto ngayon ay talagang may mga sabit, may mga issue. Hindi po normal na issue ah. Matitinding issue. Merong korupsyon. Oh, meron pa yung muntik ng manggahasa. Tumayo yung tarugo, muntik ng manggahasa, gustong manundot. Oh. Kaya hindi ko rin maintindihan ano. Oh, bakit hindi po ito tinitingnan ni Vico Sotto, yung mga nakapaligid sa kanya at di umano eh inarbor, 'di ba? Eh magrereklamo sana itong babaeng ito, pero inarbor ni Vico Sotto. Bakit kaya? 'Di ba? Kasi pag usaping rape, iba po 'yun. Eh respetuhin naman po sana yung ano, yung ano ng kababaihan. Yung mga kababaihan dapat respetuhin. 'Di ba? So, ang nakapaligid kay Vico Sotto ay mga demonyo. Mga demonyo po. 'Di ba? May mga sakit sa titi. <laughs> 'Di ba? Kung ako meron akong sekretary tapos gagahasain ng mga kaibigan ko, tropa ko, putang ina, ipagtatanggol ko yung babae. 'Di ba? Kawawa eh. Oh. Eh wag hindi dapat yan inaarbor. 'Di ba? Bilang isang mayor, dapat ikaw ang tatayo, 'di ba? Tatayuan mo 'yan, babae ito eh. Oh. Pagtatanggol mo. Kakausapin mo ng personal yung gustong yung pautog na lalaki. <laughs> Ah, kausapin mo, oh, bakit mo ginawa yan? Alam mo namang sekretary ko yan. Eh kung gusto mo talaga yung babae, eh pwede mo naman ligawan eh. Yun nga lang, kung may asawa ka, patay ka. <laughs> At pwede mo naman ligawan, hindi yung pagsasamantalahan mo, yung nandyan pa nga yung babae nakatayo, pero meron ka nang iniisip na masama. Tapos yun pala, papunta na doon sa panggagahasa, di ba? Oo, yan po, nireaksyonan po natin yan ng mga nakaraang araw, di ba? Yung patungkol sa issue na yan. Pero, hindi lang po yun, marami pa po. May mga issue sa korupsyon, di ba? Pero si Vico Sotto ay parang wala lang. Okay lang. Walang problema. Pero, ikumpara nyo po si Vico Sotto kay PBBM. Si PBBM po, meron din pong nakapaligid ng mga demonyo sa kanya. Pero anong ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos?
Oh. Ano pong ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos? Yung mga salot po na nakapaligid sa kanya, pinagtatanggal niya. Kasi nga bagong Pilipinas. O, anong sabi ni PBBM? O, walang kay-kaibigan. Diba? Pag mali ka, mali ka. Walang kamag-anak. Pag mali ka, mali ka. Sana po ay tularan po ni Vico Sotto itong ating mahal na Pangulo. Diba? Masisira ka niyan. Masisira ka niyan. Pangalan mo yung masisira ng dahil sa nakapaligid sa'yo. Diba? So dapat linisin mo yung mga tao na yan. Pagtatanggalin mo na yan. Diba? Mahirap na. Mahirap na. Nasa huli yung pagsisisi. Baka mamaya bigla ka nang ayawan ng mga tao. Ay, ayaw ko na dyan. Oo. Ganyan naman yan eh. May maraming kaibigan. Eh, mga kaibigan, mga ano pa. Mga dayuhan. <laughs> Ha? LJ Sebastiano, shout out po. So yun lang yung masasabi ko dito kay Vico Sotto, ano, linisin niya po yung mga nakapaligid sa kanya. Dapat yung ilagay niya sa kanyang paligid eh yung mga matitino naman po sana. Yung matitino. Ha? Kung mahal mo yung taga-Pasig, yung mga nasa Pasig, eh maglagay ka rin ng mga matitinong tao sa palibot mo. O yung mga nakapalibot sa'yo. 'Di ba? Kasi marami na pong nagrereklamo eh. Oh, napapansin na po yung mga ginagawa ni Vico Sotto ngayon. At syempre, dapat damihan mo pa yung proyekto mo. Oo, damihan mo pa para yung mga tao ay matuwa naman sa'yo. Oo. Eh malay mo, tumakbo kang presidente ng Pilipinas, eh kung maganda yung ginagawa mo, susuportahan ka naman ng tao, di ba? Oo. Pero kung di sila nasiyahan sa pamumuno mo, ay susuka ka nila. Di ba? Ganun po yan. Ayan, so, libre pong ano dyan, libre pong mag-like, wala pong bayad dyan.